Kamusta, mga kaibigan? Ako si Joshua at sa araw na ito, aalamin natin ang pinagmulan ng Pilipinas, ng lahing Pilipino at ang kalinangan ng ating mga sinaunang ninuno. Medyo malalim ang paksa pero gagawin nating simple at kawili-wili. Kaya tara, simulan na natin. Alam niyo ba na ang kapuluan ng Pilipinas ay nabuo dahil sa malalakas na paggalaw ng lupa at mga pagsabog ng bulkan milyon-milyong taon na ang nakalipas? Hindi lang siya basta mga isla. Noon, may tinatawag na land bridges na nag-uugnay sa atin at sa kalupaan ng Asya. Kaya nakapasok dito ang mga tao at iba't ibang hayop. Bago pa dumating ang mga Kastila, maunlad na ang pamumuhay ng ating mga ninuno. May barangay na pinamumunuan ng dato. Naniniwala sila sa mga Diyos at anito, at may babaylan na gumagawa ng mga ritual. Marunong na silang magsaka, mangisda, gumawa ng kasangkapan at makipagpalitan ng produkto sa mga Tsino at Arabe. At siyempre, may sarili na tayong sistema ng pagsusulat, ang baybayin. Mayaman din ang ating kultura sa mga epiko, alamat at awitin. Ngayon, paano naman nabuo ang lahing Pilipino? May isang teorya si Henry Otley Beyer na nagsasabing tatlong pangkat ang unang naninirahan dito, ang mga Negrito, Indonesian at Malay. Pero ayon sa makabagong pag-aaral, kabilang tayo sa malaking pamilyang Austronesian. Ibig sabihin, galing tayo sa mga manlalayag mula Taiwan na gumagamit ng bangka at nakarating hanggang Timog Silangan Asya. May ebidensya pa, tulad ng taong tabon sa Palawan at taong Callao sa Cagayan, na patunay na libo-libong taon na ang tao sa kapuluan natin. Kaya yan, mga kaibigan, kitang-kita natin na bago pa man dumating ang mga mananakop, may sarili na tayong identidad at mayamang kultura. Kaya naman dapat ipagmalaki natin ang ating pinagmulan bilang Pilipino. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!
Piliin mo.